Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga tips para alam mo kung sino ang pipiliin mo sa dalawang lalaki. So, kakaiba itong ating pag-uusapan ngayon. So, ikaw ba ay naguguluhan? Ikaw ba ay nasasalawahan? Ang puso mo ba ay hindi alam kung sino ang pipiliin? Hirap na hirap ka na, hindi ka na makatulog, hindi ka pa makakain, di ba? Tapos yung taghihawat mo sa ilong, lalong dumadami. Oh, di ba? So, eto, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, so, itong ating uh, topic tungkol sa pagpipili, di ba? So, siya ay uh, torn between two lovers, di ba? May kanta na ganyan yung sabi niya, torn between two lovers, feeling like a fool, loving both of you is breaking all the rules. So, dyan pa lang sa kanta ay bawal na kasi breaking all the rules, ika nga ng kanta. So, dapat kang mamili ng isa lang, hindi pwedeng dalawa. Isa-isa lang yan. So, ating aalamin yung mga dapat mong alamin at dapat mong gawin bago piliin yung mas nararapat na lalaki. So, ito ang mga dapat mong gawin, mga tips ito. So, at number one, never base on physical appearance. So, di ba? Eto na naman tayo, di ba? I-deny man natin, doon talaga tayo na-attract yung kagwapuhan, yung kagandahan ng isang tao. Na-attract ka dahil sa kanyang physical looks. Pagdating sa ganitong mga decisions, huwag mong ibase kung sino na yung mas pogi, sino yung mas gwapo, sino yung mas macho. Huwag ganun. Marami kang dapat i-consider dyan. So, never base your decisions yung pipiliin mo dahil sa kanyang panlabas na anyo. Oh. So, yan ang number one. Number two, tignan mo ulit kung ano yung mga negative qualities nila, di ba? So, dyan, ilista mo, siguro, check mo isa-isa kasi kilala mo naman na siguro silang dalawa, di ba? Kaya gumawa ka ng listahan mo kung sino yung mas mabait siguro, o sino yung uh, mas positive, sino yung dehado, nasa iyo yan kung alin yung pipiliin mo. Pero dapat alam mo kung sino, di ba? Dapat yung alam mo na in the long run ay mas makakabuti sa inyong dalawa. Lalong-lalo na at yan ay isang lifetime decision, isang lifetime relationship. So, dyan, number two.
Number three, who is there to cheer you up during your lowest point? Oh, so sino ba sa dalawa ang laging nasa tabi mo or umaalalay sa iyo kapag ikaw ay nasa baba? Kapag ikaw ay maraming pinagdadaanan, kapag ikaw ay talagang bagsak na bagsak na at kailangan mo ng karamay, di ba? So alin ba sa dalawa ang mas maaasahan sa mga ganyang mga bagay? So, nasa iyo yan. Alam mo na siguro ang sagot ng mga ganyang katanungan. So, ayan ang number three. Number four, who is more interested in settling down? Oh, so since eh, ito na ay medyo seryosong usapan, dapat alamin mo kung sino sa dalawa yung talagang nakikita mo na gusto ng long time na relation, yung talagang uh, pang-partner for life, di ba? Kasi baka ang isa dyan ay hindi pang matagalan. Number five, who is more family-oriented? Uh, di ba? So, since eh, namimili ka na kung alin sa dalawa ang pipiliin mo, so dapat naiisip mo na yung mga bagay na yan. Kung sino nga ba ang talagang pang-pamilya at sino lang yung panandalian lang, di ba? Kung alin man sa dalawa yung alam mo na mas makapamilya, mas makananay, yan ang isa yan eh, mas makananay at uh, may respeto sa pamilya, sa magulang, at sa kanyang mga kapatid, at sa mga kababaihan, yan. Very good sign yan na yan ang dapat mong piliin. So, yan ang number five. Number six, who is more child-friendly? So, alamin mo kung sino sa dalawa ang mas close sa mga bata. Meron siyang uh, innate na gusto sa mga bata. Ibig sabihin ay malapit ang loob niya sa mga bata. Kasi kung talagang balak niyo lang mag-settle down, isa yan sa mga dapat mong alamin, di ba? Kasi baka mamaya eh ayaw niya pala nang magkaroon ng anak. Baka mamaya eh masyado siya palang malupit sa mga bata, di ba? So yan ang isa sa mga i-consider mo. Number six. Number seven, who has a more positive outlook in life? So kapag ikaw ay sobrang nega sa buhay, ay bagsak ka na agad-agad, di ba? So malaki ang effect niyan sa isang pagsasama, lalong-lalo na at uh, talagang ganyan na na settling down ang usapan. So i-consider mo yan sa isa sa mga dapat mong alamin. Dapat yung kung sino yung mas positive sa dalawa, oh, yan ang dapat piliin. Number seven.
Number eight, accepts you who you are. Uh, di ba? Maaring yung dalawa na yan, talagang namimili ka na talaga. So, alamin mo sa dalawa kung talagang sino sa kanila ang tanggap na tanggap ang buong pagkatao mo. Kahit alam na niya yung uh, talagang mga pinagdaanan mo, kung may pinagdaanan ka mang hindi kagandahan, yung history ng buhay mo, yung past mo, negative man yan o positive, ay tanggap na tanggap niya ang iyong mga pinagdaanan sa buhay. So, accepts you who you are. Yan ang isa sa mga criteria na dapat mong alamin sa number eight. Number nine, who treats you better? O, di ba sigurado yan na merong isa dyan sa dalawa na mas uh, maayos ang trato niya sa'yo, itinatrato ka talaga na parang prinsesa. Ganon yun. Habang yung isa maaring sweet din siya, maaring ganon din siya, pero yung isa ay mas angat pagdating sa ganyang criteria, di ba? O, sabihin natin, yung isa ay napakapogi, gwapong-gwapo, machong-macho, pero bastos pala, di ba? May mga anger problem siya, madaling magalit, may mga personality na hindi kagandahan, yan. So, piliin mo kung alin sa dalawa ang itrinatrato ka ng mas maayos. Number nine. Number ten. Trust your instincts. Yan. So, yan po ang finale. Talagang nasa iyo na yan. Ika nga eh, kung ano yung nararamdaman mo sa puso mo, yung instincts mo, kadalasan magaling talaga yung instincts nyo, lalong-lalo na sa inyong mga babae. So, trust your instincts. Kasi yung talaga ang kadalasan or mas madalas na tama. O, di ba? So, kung ano yung nararamdaman yung tama, yun talaga, huwag mo nang baguhin yung decision mo. Just trust your instincts. Number ten.
Two thousand years later.
So, ayan po. So, alam nyo, itong medyo magulo rin kasi mag-isip sa ganyan, no? Kasi ang hirap mamili talaga sa totoo lang. So, mahirap din sabihin na ganito lang yung dapat nating sundin. Pero ito lang ay isang guide. Hindi naman ito talaga yung one hundred percent na kapag sinunod mo ay tama. So, guide lang ito para may basihan ka kung ano dapat ang mga gawin mo. Actually, iilan pa rin ito sa mga maraming listahan ng pwede mong gawin. So, ayan po. Sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.